Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglalakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay na ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at mga makasalanan ang iyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Ating pagnilayan bilang Romano Katoliko sa Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, ngayon mula kay ay makikita natin ang pagkikilos ni Jesus sa pagtawag kay Mateo, isang maniningil ng buwis na itinuturing na makasalanan ng lipunan. Sa simpleng pahayag na sumunod ka sa akin, binago ni Jesus ang buhay ni Mateo. Agad siyang tumindig at sumunod. Ipinapakita ang kanyang pananampalataya at pagnanais na magbagong buhay.
Ang susunod na tagpo kung saan kumain si Jesus kasama ang mga publikano at makasalanan ay isang makapangyarihang larawan ng habag at pagtanggap. Ang mga Pariseo na palaging mahigpit sa pagsunod sa batas ay nagtaka kung bakit sumasama si Jesus sa mga itinuturing nilang makasalanan. Ngunit ipinaliwanag ni Jesus na ang kanyang misyon ay para sa mga nangangailangan ng tulong. Tulad ng isang manggagamot na naroon para sa mga may sakit. Ang pahayag ni Jesus na habag ang ibig ko at hindi hain ay isang mahalagang paalaala sa atin bilang mga Kristiyano. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang sa pagsunod sa mga ritual at batas, kundi higit sa lahat sa pagpapakita ng habag at pagmamahal sa ating kapwa. Ang pagkilos na ito ay nagmula sa isang pusong nagmamalasakit at handang tumulong sa iba, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, tinatawagan din tayo ni Jesus na sumunod sa Kanya. Ito ay nangangahulugang handa tayong talikuran ang anumang bagay na humahadlang sa atin sa tunay na pakikig-ugnayan sa Diyos at sa ating kapwa. Katulad ni Mateo, naway magkaroon tayo ng tapang at pananampalatayang sundan si Jesus, anuman ang ating kalagayan sa buhay. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. Sa muli, hinahikayat ko ang lahat Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. God bless us all.